At nakuha ko na yung aming alagang bata. At nung pumunta ako dun sa school niya, kasi sa second floor, dininay niya na yung nanny niya ako. Why you deny that I am? Ngayon tatanungin ko siya, bakit niya ako...
I want Lisa.
Ah, you want Lisa? You don't want me? Hello mga palangga at mga ka-OFW. Welcome back to my channel. Mistisang T'boli is back. Ngayon ay inatasan akong sunduin yung aming alagang bata. At sobrang init na dito ngayon sa bansang Kuwait. At sa daan mayroon kaming nadaanan ng mga nagko-construction. Grabe. Masakit sa mata ang init. So ngayon ayan dito kami sa stoplight. Ayan. At may malaking building dito. Hindi ko alam kung anong pangalan ng building na to. Baka paupahan ito pa. Billboard. Ganyan lang katangkad yung billboard dito sa Kuwait. Pero sa Pilipinas, sobrang tangkad. Ayan. Dito ako sa loob ng sasakyan, sobrang nakasakit na ng ulo ko. How much more yung mga taong naglalakad ngayon. Marami kaming nakikitang naglalakad eh. Kasi patapos na yung trabaho dito sa bansang Kuwait ngayon. Kasi time check is 1:53 na. At yung iba ay umuwi na galing sa kanilang trabaho. At matraffic pa. Ayan o. Mag-uwian na sila. At malapit na tayo sa school ng bata, Batuta. Yan yung school ng bata. Kal na naglalakad. Sobrang init. Ayan. Papasok tayo dyan sa pinasukan ng lalaking yan. Ayan. Susundan natin ang sasakyan.
Ngayon nagpo-problema yung aming driver kung saan siya mag-park dahil doon yung school ng bata. Maglalakad ako ng
شنو؟
malayo-layo nito. Ngayon ay 5:55 pa lang ng tanghali at 2 o'clock yung labasan ng mga bata. Kaya maghintay muna ako dito sa sasakyan ng 5 minutes bago ako lalabas kasi nga sobrang init. Pero may dala naman kaming tubig. Maraming mga nagbabantay doon. Oh.
هذا كله كباين موجود. Gate number 9. ما في سيارة وايد.
Diyan sa gate A tayo pupunta. Okay, bababa na ako kasi may mga kabayan na doon. At nakuha ko na yung aming alagang bata. At nung pumunta ako dun sa school niya, kasi sa second floor, dininay niya na yung nani niya ako. Ngayon tatanungin ko siya, bakit niya ako...
I want Lisa.
Ah, you want Lisa? You don't want me? Ha?
Because Lisa said for Hussein bring Mishrif and you don't said.
No, I will bring you to Mishrif.
You don't said for Hussein.
ها؟
You don't said for
No, Mama Dalal told to Hussein that Hussein will bring you to Mishrif.
شنو يبي يوسف؟
أبي مشرف.
اي خلاص.
Tapos yung mga teacher doon ay, ano,
عشان في تبع أوراق.
يلا سلام.
hindi marunong mag-English. Sabi nung isa, baka bago to na nani niya kasi hindi siya marunong mag-Arabic, English siya maya. Sabi niya, oh, di ba? You know, your teacher told me that maybe I am your new nanny because I don't speak Arabic, I speak English. Your teacher don't know how to speak English, yani?
You know how to speak English.
Then why she tell like that? And then I told her that this is my second time to pick him up from school. And then the teacher asked you if is it true that I am your nanny.
الو
And then when your nanny asked you, you said you are not, I am not your nanny.
الو سلام ماما.
Tumawag yung kanyang lola. Tinatanong niya kung ano daw yung kada
ليش؟
or yung lunch ngayong araw. Diba? Hindi naman siya uwi dun sa amin kung saan kami.
وين؟
Kasi uwi siya dun sa sarili nilang bahay.
I feel
Naman ay ang bus.
<laughs>
At ang daming mga nagsusundo ng mga bata.
Apa mana kili kili mata.
May mga pulis, seven colors. O, diba?
Sebe kolorake ke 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 koko ke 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 koko ede kolokasi mala tehere Wala
Ang dami. At ang dami ding mga kabayan na nagsusundo ng kanilang mga alaga. Ngayon ay ihahatid ko na siya sa Mishref. Ayun na, walang ka sasakyan, konti lang sasakyan dito.
I will be
Kung andito kayo sa Kuwait, alam niyo kung saan ito.
I will be the dragon warrior.
What?
I will be the dragon warrior. I will be Kung Fu Panda.
Tabi ko Panda?
I love Kung Fu Panda.
Okay.
I will be Kung Fu Panda. You will see in your eyes. And I will hold.
Nasa traffic light na naman tayo. At ang sabi ng aming driver, kahit saan daw ngayon ay traffic, kaya hindi niya alam kung saan siya dadaan dahil baka malilate na naman kami ng uwi nito. Time check dito is 2:10 na ng hapon. Bus na yan ay mayroon siyang second floor. Hindi ko alam kung saan yan papunta. Ay, tatanungin ko yung aming driver. When had the bus go?
هذا هذا يمكن فايل.
Eh. Fahil? May second floor yan siya eh.
فاحيل بعيدة. شنو هذا؟
Ayan, may second floor.
بعيدة فاحيل.
Ayan.
هذا فاحيل بعيد.
Sino baid yan in English?
يعني long.
Far,
Far.
Long, long. بعيد.
Eh.
Long.
Far, far.
Ah, far.
Too much far يعني بعيد.
Ah.
بعيد. هذا من long.
Okay. Ang sabi ng aming ang aking alaga ay ang baid daw ay far. Hindi daw long. Pero ang sabi ng aming driver ay long. Wala daw long.
شوف هذا، شوف بس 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 هذا شوف هذا 999، هذا مال فاحل.
Sobrang Ah.
هذا على طول sea road.
And then the
Only sea road. هذا number.
Ngayon ay super gutom daw yung aming bata. Ngayon nag-promise yung aming driver na bibilhan siya ng kubos Irani. Pero ngayon ay Kabayan Embassy?
Eh, قبل في مني.
Hada in ano hada sino?
هذا قبل في كباين embassy.
Eh. Eh, ana
الحين لا. الحين سوا سالم.
Ah.
انا وديت فاطمه ليزا.
Ngayon ay naghahanap kami ng bibilhan ng kubos Irani para pangtawid gutom ng alaga naming bata. Actually, itong batang to ay hindi ko talaga alaga. May nagbabantay talaga sa kanya. Kaya lang, yung kapatid, yung nanay niya at saka yung mga amo ko ay magkapatid. Kaya minsan, ako yung nagsusundo sa bata. Sa sobrang init dito ngayon, may mga nagbebenta na ng ice cream dito sa daan. Kaya lang hindi tayo makabili kasi nga wala akong dalang pera. Hada white bus, yani this is private or what? May Ah, company bus.
لا، هذا company bus. Company bus عشان worker مني مني. هذا room، هذا work عشان هذا.
Okay.
هذا فهيل مني فهيل.
Where?
Here.
This side?
No, this side. This side.
Means we are going to Fahil?
Yeah.
What are we going to do in Fahil?
See, you see? That I don't know. They are sitting there.
What?
La la.
Hindi kasi ako nakadala ng pagkain. Namatay ang dates, oh.
هذا بيان مشرق.
Mm.